Andiyan na si Arya Lea.
Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Ibabalita niya, andun pa rin yata siya sa Cabanatuan ngayon. Ibabalita niya yung pagbakante ng malalaking bus company dyan sa Cabanatuan Transport Terminal na nagdulot daw ng kalituhan sa mga pasahero na luluwas pa Maynila. Bakit naman kaya binakante ang Cabanatuan <laughs> Transport Terminal? Alamin natin yan. Arya Lea, pasok. Arya Lea.
Arya Lea.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa Malakabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Binakante na ng mga malalaking bus companies katulad ng Cisco, Baliwag Transit, 5 Star, Golden Bee at Solid North. Simula kahapon Mayo 20 taong kasalukuyan ang Cabanatuan Central Terminal. Ang nasabing pagbabakante ay bunsod umano ng bagong patakaran na pagtaas ng mga singil sa mga gumagamit sa terminal na aabot sa 5,000 piso bawat bus na hindi nito sinang-ayunan, kaya lumipat ang mga ito. Pati mga parking fees ng maliliit na bus at van at mga jeepney na ang dating binabayaran ay ticket lamang umano ay tataas din. Ang nasabing terminal ay pagmamay-ari na ng SM, nabili mula sa pamahalaang lokal ng Cabanatuan noong 2023. Nagdulot naman ng kalituhan sa mga pasahero ang paglipat ng terminal. Nasa Zulueta Street na sa kasalukuyan ang terminal, ang Cisco, 5 Star, Baliwag at Golden Bee. Habang nasa labas lang ng Transport Terminal ang Genesis at Solid North. Ayon kay Ginoong Moises Juanie ng 5 Star Bus Company, wala pang desisyon ang kumpanya kung makakabalik pa sila sa Central Transport Terminal. Ang mga modernized jeep XLT patungo ng iba't ibang bayan o lalawigan ng Nueva Ecija ay nananatili pa rin sa loob ng Central Terminal sa mga oras na ito, maging ang mga buses na patungo ng Dingalan at Aurora. Ito pa ang inyong Ayolea mula po dito sa Central Transport Terminal ng Cabanatuan para sa BalitangLokal. Radyo Natin Guimba ng FM, tuloy sa pagbabalita at serbisyo para sa Mamamayang Pilipino.
Nasaan?
Ayan, may nanas. Bakit humihina ka yung ano mo?
Oo nga. Bumibiyahe ka ba?
Arya Lea, bumibiyahe ka?
Mahina ba ang signal lang dito kasamang Jet, kasamang Army?
Ay, oo.
Okay.
So, ang sinasabi mo ay lahat ng mga buses, oo, na malalaki ay lumabas na dyan sa Central Terminal.
Na malalaki. Umalis.
Pero, ang natira yung mga local, yung provincial, yung mga provincial.
Opo. Opo, kasamang G, opo. Opo, yung provincial ay nandito pa po sa kasalukuyan. Yung mga papunta ng Dingalan, Aurora, Baler. At ito nga po mga jeepney, modernized at XLT ay kasalukuyan pong nandito pa sila. Pero Meron pong mga bulong-bulungan kanina, may mga napagtanungan tayo na baka sila na rin ang susunod.
Mm. Ano nga ang dahilan bakit daw umalis dyan yung mga buses? Mga big buses?
Opo. Ano
Mataas yung...
Ano de?
po kasamang G?
Renta ba yung babayaran nila?
Ano ang rental ba talaga ang dahilan o talagang pinapaalis na sila dyan?
Renta ba o yung 5,000 kada bus daw eh? Ano yun?
Mataas daw po kasi ang singilin kasamang G, yes, mataas daw ang nakaambang pagtaas ng singilin, bagay na hindi nila sasang-ayunan dahil napakalaki naman daw po.
Parking fee ba yun?
Magkano ba ang
5, eh, ano, yan ba yung 5,000?
Sa bus daw po kasamang G ay 5,000 per bus sa kada isang buwan. So kung halimbawa si 5 Star, yes. Halimbawa kung si 5 Star ay magpapasok ng 20 buses, dahil marami talaga silang bus, pati ang Cisco, lalo na ngayong magbabakasyon. So malaking bagay din daw po yung mawawala sa kanila.
100,000 yon kung may 20 ano sila buses?
Yes po, yes po.
100,000 isang buwan.
Oo, sa Cisco.
Abay, dinaig pa yung toll fee. <laughs>
Ang hindi, 5,000 para silang umuupa ng bahay na tuluyan
Oo,
Oo.
na worth 5,000 sa isang bus yun.
Uy, Kap, ano?
oo, eh kung magre-rent sila, magli-lease sila ng isang malaking lote, magkano ang babayaran nila doon kung sakasakali?
Oo.
May 20, 100,000 din
Oo.
Well, syempre may kaibahan ng ano eh.
kaya yung isang buwan? Oo.
May kaibahan kasi ang Central Terminal na nandun lahat yung ano.
Oo.
Pero dapat nga yan, ano yan eh, operated yan ng ano, ng LGU para service talaga.
Yes, yun nga lang, oo. LGU. Talaga, oo. Oo.
Hindi yung pribado na pag-aari ng isang malaking negosyante.
Mm.
Eh sila, kung ano gusto nilang idikta presyo, yun ang masusunod.
Oo. Eh, panigurado naman yan na ipapasa rin nila sa pasahero yan, yung taas ng singil sa Central Terminal fee.
Mm. Kukunin din sa pasahero.
Pagka kukunin din nila sa pasahero yan kasi syempre, eh, saan nila kukunin yun? <laughs> Di ba? Wala.
Mm.
Napakadalang
Sa saan, Arya Lea, yung halimbawa Baliwag, nasaan sila ngayon pumaparada?
Baliwag po kasamang G, mayroon silang parking doon po sa Zulueta.
nasa Zulueta.
Pinuntahan po natin kanina sa Zulueta Street. Sa Cabanatuan, magkasama po sila. Saka yung Golden Bee. Samantala yung Cisco, saka po yung 5 Star, magkasama sila. Ang Genesis at Solid North, dito po sila sa private, pribadong lote, katabi lang ng Central Terminal.
Mas bakit? Mas mura doon sa mga nilipatan nila ng mga lot.
Opo, mas mura daw po, mas mura daw.
Oh.
Mm.
Ay, ganun talaga.
Saka ano, ang masaklap kasamang di kung saan-saan na lang sila nagpipick up katulad ng Solid North, Genesis, kung saan-saan na lang sila nagpipick up ng pasahero sa gilid ng highway kasi nga po nalito yung mga pasahero.
Mm.
Ay, so bigla-bigla wala, hindi nila nakita yung mga bus sa terminal.
Opo, opo, tama.
Wala man lang paabiso kahit sa mga bus terminals man lang.
Opo.
Kahit yung mga Facebook nila account. Sabagay, kung nasanay ka na doon ka magpupunta.
Oh, hindi ka na makikita yung Facebook.
No? Oo. Oo. Wala nang titingin sa Facebook.
Sige, Oya Lea, maraming salamat at mahina ang iyong signal.
Oo.
Opo, opo. Mahina po ang signal dito sa Cabanatuan ang dito.
Oo.
Oo. Ay di tataas ang ano mo, ang bayad mo diyan.
Sa dito?
Hindi, sa ano, sa terminal.
Hindi pa, wala. Hindi pa sila ginagalaw.
Kasi dating 25 pesos na ticket.
Hindi pa kami, wala pa kami.
Wala pa.
Pero may noong nakaraan, may napag-usapan na rin yung para sa mga XLT na per unit nga 1,000 na pagmitingan sa Palayan pero hindi pa sila ngayon. Hindi pa naaaprobahan yung kasi aalma din daw po ang kami, yung mga may XLT.
Mm. Okay.